Kung ang Sierra Madre handang isakripisyo ang sarili upang tayo ay mailigtas, hindi ba't napapanahon na na tayo naman ang magligtas sa kanya? Nararapat ang mas maigting na pagbabawal sa anumang mapaminsalang pagmimina, pagtotroso dito at pagtatayo ng lahat ng uri ng resort, bakasyunan man o permanenteng tirahan. Nanawagan ako na agad suriin at pagtibayin ang pagpapatupad ng proteksyon sa Sierra Madre.
Bago tayo dumako sa ating balita, mga kabrabo, abay baka gusto nyong pindutin ang aming pinopromote, ang iPhone Pro Max, iPhone 16 po yan, para tuloy-tuloy ang balita natin. Salamat po! Ito na ang ating Brabo Balita!
Mr. President, distinguished colleagues, ladies and gentlemen of this august chamber. Ako po ay tumitindig ngayon upang manawagan para sa ganap na proteksyon ng buong kabundukan ng Sierra Madre. Hindi lamang po sa Isabela, sa Hilaga, kundi hanggang sa lalawigan ng Quezon sa Timog. Noong Sabado at Linggo lamang, nang tumama po ang Super Typhoon Uwan sa Luzon, muli nating nasaksihan ang katatagan ng Sierra Madre. Siya lang naman po ang humarang sa unos, pumigil sa hagupit ng hangin at nagligtas ng milyong-milyong buhay sa Luzon. Tahimik po niya ang ginampanan, Mr. President, muli ang tungkulin bilang ating tagapagligtas. Para pong isang ina na ikinubli ang kanyang mga anak sa dapat sana'y nakamamatay na hagupit ni Uwan. Yet, Mr. President, despite its immense importance, the Sierra Madre remains under siege. Mining operations continue to carve scars upon slopes. Illegal logging and massive quarrying erode its soil. Infrastructure and resort developments threaten to fragment its forests. Gayong may mga batas naman gaya ng Republic Act No. 9125 o ang Northern Sierra Madre Natural Park Act of 2001 na naglalayong pangalagaan ito, nananatiling kulang at mahina ang pagpapatupad ng mga probisyong dapat sana'y nagpoprotekta sa natitirang likas na yaman ng ating bansa. Kaya naman, Ginoong Pangulo, nanawagan ako na agad suriin at pagtibayin ang pagpapatupad ng proteksyon sa Sierra Madre.
Nararapat ang mas maigting na pagbabawal sa anumang mapaminsalang pagmimina, pagtotroso dito at pagtatayo ng lahat ng uri ng resort, bakasyunan man o permanenteng tirahan, kasabay na rin ang pagbibigay ng kabuhayang pangkalikasan sa mga katutubo at lokal na komunidad na tunay na tagapangalaga ng kalikasan. Mga kasama, kung ang Sierra Madre handang isakripisyo ang sarili upang tayo ay mailigtas, hindi ba't napapanahon na na tayo naman ang magligtas sa kanya? Mr. President, colleagues, how many more super typhoons must batter Luzon before we act? How many more floodings and landslides must claim lives before we finally give the Sierra Madre the protection she deserves? The Sierra Madre has saved Luzon countless times, from Typhoon Yolanda, Rolly, Paeng, and now Uwan. But who will save the Sierra Madre, Mr. President? It cannot speak for itself. It cannot march to this hall. It cannot plead for mercy against bulldozers and chainsaws. It relies on us, the people's representatives, to give it voice and legal protection. Ginoong Pangulo, mga kasama, ang Sierra Madre po ay buhay. Siya ang ating sandigan. Ngayon na ang panahon para ipakita na kaya rin nating ipagtanggol ang nagtatanggol sa atin. Kaya po, sasabihin ko, maraming maraming salamat, Sierra Madre.
Yan ang ating Brabo Balita. Salamat sa panonood. Follow at subscribe at like na po kayo sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.